Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang pag-aresto kay Tatay Digong kahapon ng mga pulis paglapag niya sa N A I A Airport. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat po na ako sa lahat ng mga viewers, silent viewers at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago na kayo sa channel ko at gusto niyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ang nangyari kahapon guys ay paglapag ng eroplano na sinasakyan ni Tatay Digong mula Hong Kong ay immediately inaresto po siya ng mga pulis. Pinangunahan po ito ni General Torres at dinala sa Villamor Air Base. Bisa po ito sa warrant of arrest na pinalabas ng International Criminal Court or I C C na natanggap ng pamahalaan kahapon around three A M. By six A M, uh, yun na, binigay na ang directive na arestuhin siya. Um, hindi naman siya nag-ano, si Tatay Digong, kanyang kasama, hindi naman sila nag lumaban pa, no? So, ano bang ibig sabihin nito? Na ang justice, no, ay gumugulong sa mga biktima ng extrajudicial killing ng panahon ni Tatay Digong. Medyo magulo din kasi marami ding supporters si Tatay Digong, pero I think it's about time that he will face uh, the charges against him, no? Uh, crimes against uh, humanity, no? Marami ding ang na, naperwisyo, namatay na mga tao sa war on drugs. Ewan ko lang kung sa sunod na arestuhin si, General, si Senador Bato, no? So yun lang, marami silang sinasabi na illegal daw ang pag-aresto sa kanya, wala daw papeles, pero later on may ipinakita, nagkakasakit daw siya. Yun, mga, mga common, pero hindi siya nagkasakit nang pumunta sa, sa airport sa Hong Kong, no? Para bumisita sa mga O F W. So yun lang po guys, no? So yun po ang updates. Kagabi din ay lumipad rin siya, no, papuntang Hague, no, sa Netherlands para magharap doon sa uh, court ng I C C, no, International Criminal Court, ng kanyang mga kaso. So let the justice prevail. Yun lang po masasabi ko. Kung may kasalanan talaga si Tatay Digong, harapin niya sa uh, proper venue, yun nga sa Hague, no? Kasi dito medyo marami ding mga uh, legal remedies ang kanyang mga pwede niya magawa dito sa Pilipinas. Yun lang po guys, paki-like lang po kung may comment kayo regarding sa pag- pag-aresto kay Tatay Digong, pa palagay lang po sa comment section ng ating video. Ingat po tayo guys, huwag po tayo madaling maniwala sa mga fake news. Mahal ko kayo, kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Paalam.